Lapit na tayo ng Cabuyao mga kadiskarte. Dito tayo sa S L E X. Kanina sabi ko, busog pa ako yung pagkatapos natin doon sa kilometer seventy-five eh. Eh ngayon nagugutom na ako. <laughs> Kasi kinain ko yung ano eh, yung ba-, pabaon ni misis ng mga sandwich. Eh, sa haba ng biyahe, nagutom na uli. Hindi nga ako kumain sa Mcdo doon. Doon sa dineliveran natin eh. Kala ko kaya hanggang makabalik sa ano, terminal. Di pala. Kaya ito, dadaan tayo dito. Kilometer forty-four. Kanina doon tayo nagmerienda sa kabila, kabilang kilometer forty-four. Southbound. Ngayon dito tayo sa northbound. <coughs> Pipindot na rin tayo. Dahil ngayon ay fifteen. Paparking na muna tayo doon. Kakain na. Sana. Eh, kaso dito na lang. Withdraw sabay Mcdo. Ayun, oh. Withdraw sabay Mcdo tayo. Yun. Update lang natin sa opisina na kakain muna tayo dito. Tapos, yun. Withdraw sabay Mcdo. Parking tayo dyan, oh. Dito yung kilometer forty-four northbound. Kanina doon tayo sa kabila, doon, oh. Sa southbound. Merienda, nag-cobra tayo doon. Nag-C R. Ngayon naman, we withdraw tayo dito. Kasi may B O C dito na A T M eh. Walang charge yun. Di ba? Tapos mamakdo tayo. We withdraw kami. Aming sweldo.
Withdraw sabay Mcdo. Yun o. Yan din. Pipindot muna tayo. Yun. Naka-withdraw na tayo. Mcdo naman tayo. Gutom na. Yun. McDonald's. Truck na tayo kakain. Thank you, Mcdo. Dito, madaming parkingan dito. Ah, at mga truck pwedeng parking dyan. Yun. Coke float tayo. And one piece chicken. Tara, let's eat. Yun. Kita nyo ba? <coughs> Yun. Kain tayo. Mm. Mm. Panalo talaga Mcdo. Sarap. Mm. Tapos tayong tinira na natin chicken. <coughs> Ayan.
Float naman tayo, float. Lalo ang buwan nito. Mm. Sarap. Nakakawala ng pagod. <coughs> Kita yung Mcdo, oh. Background, oh. <coughs> Mm. Sarap. Uh. Withdraw sabay Mcdo. Diba? Nag-withdraw, stop, tapos sabay nag-McDo. Ayos. Ang gagawin ko pa magat. Uh. Nakaparada, ayan yung ano, S L E X, oh. Northbound. Uh, kilometer forty-four. Ayan yung Petron. Diba? So, ayun mga kadiskarte. Busog na tayo. Pwede na tayong lumarga uli. Baka may abutin pa tayong kargahan para maka-preload. Salamat sa pagsama niyo sa ating biyahe. Lagi po natin tatandaan na let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on trucking. Dito na tayo sa Daang Hari, mga kadiskarte. Sundan natin yung tropang Omar, oh. Iyo, umakyat ng tulay. Pwede na sa ano to, pwede na sa Malagasang to. <coughs> Yun sa baba, ayun, Aguinaldo yun sa baba, mga kadiskarte. Aguinaldo Highway. Ito naman, pa-open canal. Malagasang.
<clears throat> Nung isang beses kasi dumaan tayo dyan, nakalagay, bawal muna ang truck. Mga ilang linggo na yun, isang linggo ba or dalawa? Eh ngayon, ito, tropang Omar, oh. Tumusok na dito. Legit na to, pwede na dyan. Gaano sana ako eh, Aguinaldo, kakanan na Aguinaldo. Kasi hindi ko alam kung okay na ba dito. Eh, nakita ko yung tropang Omar. Ayun. Sinong dumaan ako dyan, bawal muna ang truck. Eh, hindi na ako umulit, syempre. Nakalagay, bawal muna eh. Ano, makulit? <laughs> Titignan natin kung paroot pa rito ang pwede. <laughs> Hindi rin natin alam kung paggabi lang ba pwede or what. Pero pag wala na nakalagay na bawal muna, pwede na yan. Day and night, rain or shine. Oh, na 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 na, kalma, kalma. <coughs> Excuse me po. <coughs> Pero wala tayong nakakasalubong na truck eh. Oh. Baka pabalik lang ang pwede. Yeah.
Gagawin pa itong kalsada rito. Simentohan pa. Ayan o. Wala naman nakalagay na bawal muna ang truck. Wala na nakalagay. Pero sa kabila, kalahati pa lang yung ano eh. Ah, three, one fourth, three fourth ang bukas. Pero wala na nakalagay oh. Pag araw nga, i-try natin dyan. Ayun, dito na tayo. <clears throat> Sa pag-araw, try natin dyan. Pinabalik tayo, may bantay dito. Balik. Nagawa nitong kotse na to. Ayan, dire-diretso na to, open canal. Pero close na nga eh. Sin <laughs> sin sinara na yung kanal. Pa Pasong Camachile. Diretso. Ayun, kumanan. Pag kumanan tayo, pa Lancaster. Doon sa may dambana ng mga watawat ang daan.
Yun. Nandito na lang mga kadiskarte. Pwede nang dumaan ng truck. Hindi lang natin alam kung panggabi lang. Mga kadiskarte. Aksidente oh. Basag ang mukha. Yun oh. Ako nakahandusa yung babae. Ayan. Dapat dinandahan mo lang, may kasama pa asawa mo. Oh. Grabe, basag-basag ang mga mukha nila. Ay, naka nakakalungkot. Ingat-ingat po tayo, mga kadiskarte, nakamotor. Basag-basag, mislide yun, nagsarelated yun, sarili. Wawa, dalawa pa naman sila mag ano. Mabilis yun kasi kung hindi naman mabilis yun, hindi naman slide ng ganun yun dun eh. Kurbada yun eh. Nauna pa yung motor sa kanila. Dito yan sa may Imus, mga kadiskarte oh. Ingat-ingat po tayo lagi mga kadiskarte, nako. Ayun, yung babae, nakahandusay na. Yung lalaki nakaupo, medyo nakakaupo pa. Yung babae, ano na, yung masama ang tama. Lumilipit na. Ah, dito yan sa may Imus, ito yung City Hall oh. Sa kanan. Pakurba-kurbada kasi dito eh. Pag mabilis ang takbo mo, tapos biglang kurbada na ko. Buti ah, may mga helmet pa sila. Pero talagang yung mga mukha, ano, mga basag-basag ang mga mukha nila at ang katawan puro, hindi natin alam, duguan, puro, um, wala sana mga ba, ano, ano, internal, ano. Yung shoutout mga kadiskarte, ingat-ingat po tayo pagmumotor sa pagdadrive. Slowly but surely lang po.